Sana lang talaga mga kanoypi, wala nang problema to. Naglagay pa nga ako ng atang para ano. <laughs> Para lang makontra yung bad spirit. <laughs> Ayan. Hopefully na wala ka ng problema, no? What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Lunes, biyabiyahe na naman tayo papuntang Paniqui, Tarlac at para makita kung ayos na yung sinetap nila kagabi na makina papunta dun sa ano, sa nilagay nilang poso mga kanoypi. Packer kung tawagin nila yung ganong setup mga kanoypi. So sila yung mag-install nun at titignan na lang natin kung makakargahan na mamaya yung tangke na sinetap namin ni Boss Peter kahapon mga kanoypi. At nag-order din si Sir ng Thailand ng itlog. Bali, sinabi rin ni Uncle doon, yung papa niya, na tatlong tray mga kanoypi yung order nila. So yan, may tatlong tray tayo dito na jumbo size yung nasa baba, tapos large to XL yung dalawang tray. Ayan, dalhin na natin. Ipunta na natin doon kay Mia. Pero dadaan muna kami, bibili pa ng ulam sila Mrs. Kasama si Bibi Maika. No. Ah, hawakan mo na eh. Hi, hi mo kanoypi. To, hi. Hello.
Mabigat na?
So, ayan, kunin natin yung ano, yung itlog. Ayan. Bale, mga kanoypi, tinawagan ko na rin si Boss Peter at magkikita na lang kami dyan sa may barangay hall dahil doon niya iniiwan yung motor niya. Alright. Ito, fresh na fresh na egg. Mga kanoypi. Malalaki pa. So tara kay Mia. Bili tayo, bili.
Alam mo.
Da Shanghai yan tayo. Tony. Ito.
Ito.
Kaya natin mo ang plastic mo.
Oh.
Papa.
Kiss mo na ako, kiss mo na ako.
Papa, work na, work.
Love you. Oh, bye-bye. Bye. <laughs> Ayan, mga kanoypi. Ito, Shanghai sa atin.
Boss.
Boss.
Boss. Boss.
Welcome to Paniqui, Tarlac. Uy. Nandito na naman tayo, mga kanoypi. Last na siguro to, hindi na tayo babalik bukas dito, mga kanoypi. Tapos naman na yung trabaho namin eh. Ang gagawin lang namin dito, i-check yung ano, yung ginawa nung magpupuso. Para may tap na doon sa ano, sa tangke. Alright. Ay. Bigyan na ako. Sir.
Dami naming egg, ah. Thank you. Mamaya natin ano to, ha.
Sige.
Lawasa mo yung kinuluan tayo.
Ang ganda.
Launa ka, malinaw.
Mayatan, mayatan.
Mano kas J, boss? Ay, itlog, itlog na lakong.
260 aja, medium to, ay large to XL. Tapos,
XL, 260. Nara ka na.
ayun, nalak lang.
Meron yata ano, dapat bawas na.
Ayos niya. Ayos na oh. Medyo malinaw na rin mga kanoypi. Ano boss, maligo ka na boss.
Medyo ano na, pilinaw na boss.
Kunti na lang no.
Oh, unti-unti na lang yun eh. Oh, nalagyan na natin yung ano, ito, nalagyan na ng epoxy boss, tumigas na siya.
Oh.
Para, kuan, oo.
Solido na yan.
Nilagyan ko na eh. Okay nandyan boss, ano silang ko na. Ano boss?
Ayun.
Lagyan ko na boss, para ano, wala na tayong babalikan boss.
Ayos na. Check na lang natin mamaya pag sinalpak nila.
Yung ano na yan.
Ayan mga kanoypi, bili tayo ng ano, ng materialis para doon no, sa ano. Yung panglak doon sa ano, sa tubig ng nawasa. Saka semento. Sisimentohin na rin namin yung ano, mga kanoypi, yung nilagay naming PPR pipe papunta doon sa ano, sa may poso. Para
Dalaw.
ayan mga kanoypi, ito na yung mga binili namin para doon sa ano, last na gagawin namin doon. Ito yung ilalagay na ano. Anong pangalan nito, boss?
Ball valve boss.
Ball valve.
Oh, pang-control dun sa may makina para ma ano yung pinaka-range niya.
Sa may makina. Okay, alright, tara. Kunin natin yung semento dyan sa likod. Tapos bili pa tayo ng hollow blocks na ano, na tatlo. Tatlong piraso na hollow blocks pa doon sa kabila. Semento boss, isa.
Ito yan.
Sige, tan.
Dito na, boss.
Okay, thank you.
Alanganin na, boss.
Bukas na lang maliligo si Mia dahil madumi na.
May resibo, boss. Ano naman yung resibo?
Tara, mga kanoypi. Ito tayo doon sa kabilang bilihan. Walang hollow blocks dito eh. Ay, mga kanoypi, nandyan na yung apat na ano. Ayos yan, boss. Apat na hollow blocks. Ano, boss? Kompleto na.
Oh, dito lang.
Oh, sige. <laughs> Tara na, para ano. Magkano isa dyan, boss?
Ano, boss? 21, boss, isa.
Ah, 21 isa?
Oo.
Mahal, no?
Pero matigas, boss.
Oh, matigas na quality yung ano nila. Hollow blocks.
Uminawan.
Ayan, nandito na tayo, mga kanoypi. Win.
Win.
Tayo nakuha. Ibitan ta duwan.
Boss.
Ibitan ta duwan.
Ano? Ah, ano mo? Ano nga, boss?
Win. Pursa ka di kuwanan.
Hoy! Bati na ka rin, mga mukha, makisabay ka na.
Ayan. Tinanggal na dito, mga kanoypi. Yan o. So, Lagyan ng ganito. Tangkay. Umpay sa utinan.
Pre, marami dyan gilid dyan. Marami dyan.
Oh.
Sobrang.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice. Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we let it fade, fade away? Can we let it fade, fade away? We'll take it day by day.
Can we watch it fade, fade away? Can we?
Ayan, ayos na mga kanoypi. Tatap na lang ni Kuya. Ayan, simentohin lang namin yan mga kanoypi, pati dito.
Ano, nagsakan. Kaya na ano, no? Gatan dyan, asgat.
Kaya na idol na jay check valve pa ya. Boss, kaya na idol na jay lawasan tayo check valve.
Ayo kamu kuya nanay. Peter, ano?
Kaya na idol na jay check valve. Ano na? Ajay, huwag tabi ng mga check valve, kaya na idol. Ah, kaya na idol kuna.
Ada?
Ah, kaya na.
Ay, aji, pre.
Mamaya takpan na lang natin yan, ano?
Uy, nangkal.
Ano natin yan? Yung motor.
Lagyan lang siya, ikawan.
Ayan mga kanoypi, tapos ng ano, na semento. Maayos na rin. Maganda na rin yung ano, yung kuha ng tubig niya mga kanoypi. Ayan. Sana lang talaga mga kanoypi, wala nang problema to. Naglagay pa nga ako ng atang para ano. <laughs> Para lang makontra yung bad spirit. Ayan. Hopefully na wala ka ng problema, no. Ayan, cleanose na ni Boss Peter yung ano, yung nawasa.
Ito na lang gamitin mo, ano.
Para close na. Ito, isit natin yung ano.
Gamitin mo hanggang sakwa.
Sit mo muna, boss.
Oh, yung pressure boss.
Oo, oh, naintindi na ba? Oh, baka mamaya.
Pinatay ko na yung
Eh, panmati ko ah.
Para mag-circulate.
Ayun, eh, tingnan mo muna.
Tignan mo. Tignan mo yung lakas ng tubig mo ngayon.
Tingnan mo yung tulo niya. Tingnan mo nga kung malakas.
Ayan, tignan natin kung ayos na yung pressure.
Kanay
Mga kanoypi.
Tingnan mo. Ayan.
Wala pa. Ayun o. Ayos lang, Kyle.
Ayan. Ayos na. Kaya lang malabo pa, no?
Oo.
Dapat ito ma-fan rain.
Nag-ano pa lang yung tubig niya eh. Ayun na. Sana tuloy-tuloy na.
Nakano?
Uy, ayos na oh. Ah, lakas na, lakas na.
Ikaw, ang buksan mo.
Ang lakas.
O kaya pang ano mo sa
Ayan.
Nakasitan, boss.
mga pangdilig-dilig, gano'n, magdilig-dilig ka.
Yung dito para saan to?
Uy.
Yung kulay pula dito.
Mamaya, mamaya. Ayun oh.
Ayan.
Maligo ka na, boss, kung ano, mainit na ba?
Tingnan mo ito. Yung mainit.
Maninay ka kadyadyasong na. Wala ko sa yung balas na.
Boss.
Ito na, boss. Pakulo ka na.
Huwag naman yung kumukulo, ha. Baka makalbo naman.
Pumunta ka na. Patay. Ulit
Ayun, oh, mainit na.
Kape na lang, oo. Oh. Kumulo ka.
Okay.
Yung pusit niya nga, boss. Yun, sa baba. Ayun oh.
Nakatom.
Okay na.
Okay na, boss.
Sige, ilalagyan na ng ano, panangga ng ulan. <laughs> Para di mabasa yung motor.
Magaling ka, tuloy ka na lang Yung paano, tako. Ano lang yung simento ko.
Ayan, mga kanoypi. Alis na tayo. Uwi na tayo. Uncle, tawagan niyo lang ako pag ano.
Sige.
Ayan o.
Sige.
Sige. Kumboy na tayo, boss.
Ingat.
Wen, Uncle. Ayan, mga kanoypi. Buti na lang talaga na ayos na. Wala nang problema. Sana magtuloy-tuloy na talaga.